Fact or rumor? Ako na ba ang una't huli mo?
Una't huling lalaking makakasama, makakapartner niya sa pelikula.
Yes? Rumor, okay.
Pwede ba ako mag-explain?
Of course.
Hindi, syempre, hindi naman ako umaasa na sana naman hindi ikaw yung huli ko na makakapartner sa pelikula. Maraming klase ng tema ng pelikula. Meron kami nagawa ni Kuya Aga, dalawa kami magkasama nun with Claudine Barretto, Magkapatid.
Magkapatid.
Tayo dito, ibang tema naman. In the future, marami pang ibang klaseng tema. So sana hindi naman ito yung
Pero in terms of a gay role, once again.
Tinanong nga ako niyan at sabi ko, sana naman makapag-explore pa ako sa ibang characters. And I don't think I'll be doing another gay role in the near future.
Pero paano pag tinuloy na tayo bilang love team talaga? <laughs>
Alam mo, ikaw, nahahalata ko na.
Malino na yon. Our second item.
Kainis ka.
John Lloyd, hindi kayang ipagpalit ang career para lang sa babae. Fact or rumor? Pwede pareho, pero you have to explain, syempre.
Rumor! Rumor!
Hindi pwedeng, hindi kayang ipagpalit ang career para lang sa babae.
Rumor! Rumor! Sige tayo, bebe ko. Dali, bebe ko.
Okay?
1, 2, 3, go.
Tao lang po ako.
Bebe ko!
Tao lang po ako.
Ano ang katangian ng isang babae na kailangan meron siya para si John Lloyd ay isuko ang kanyang career and to settle down?
Magaling kumanta. Magaling Magaling kumanta!
Siguro pare ko eh.
Good luck!
Okay, yung babae may abs,
Parang hindi narinig, shit.
Good luck.
para yung abs mo. Hindi kasi, syempre pag dumating ka sa punto na dumating na yung, the one.
The right one.
Woo! Only one!
Hindi mo naman kayang labanan yun eh. And ako naman sa history ng career ko, wala naman ako naging problema nung magsabay ang trabaho at ang aking love life.
Love life.
Maraming naging witness niyan.
In my life, di ba?
And sa tingin ko, pwede naman eh.
Yung background.
Pwede naman. Hindi wala naman sigurong masama.
Si Sarah.
Siyempre, tsaka you only live once. And sa buhay natin, minsan darating yung isang tao na magpapasaya sa'yo. So, ba't mo kailangan pigilan?
Sino ba yan? Si Sarah ba yan?
May nagtatanong, sino ba to? Nagpasaya sa'yo.
Kasi sinasabi ko kung darating man yung panahon na yun, kung darating man yung...
Name names na! Name
Ano yung sinagot?
Sige, sinasabi ko
Ah, sige, Okay. Moving on. Our third item. 6 minutes now. John Lloyd, natutulala kapag ka-eksena ang star for all seasons, Miss Vilma Santos. Fact or rumor?
Tinatanong pa ba yan? That is a
Big, big fact. <laughs> O bakit nga?
very fact.
Okay.
That's a fact. <laughs> Alam nyo, talagang isa yan sa mga facts na kinoconsider ko sa paggawa ng pelikula ito.
Wait, wait.
Talagang totoong-totoo po yan dahil many times, hindi lang ako isang beses, in fact, many times, many, many times na ang nangyayari ay hindi ako makadeliver ng tama or kung ano yung expected or kung ano yung required dahil pinapanood ko yung nanay mo.
Mamaya. <laughs> Vilma pa eh. S, ano sa SFNO? Oo lang, oo. Oo, oo, oo.
Dahil talagang si ate napaka-generous. Sobrang generous pagdating sa kapwa niya artista.
Lloyd, isa sa mga pinag-uusapang eksena sa trailer ay yung confrontation niya ni Mommy. Na when you knew na parating na yung eksena niya, gagawin niyo na in a few hours, in a few minutes, how did you prepare for that scene? Dahil ang dami talagang tumataas ang balahibo pag nakikita dahil ang galing yung dalawa.
Ako, matagal kong kinulit si Direk Olive Lamasan para dun sa script nun. And till that day na gagawin na namin, talagang hindi pa rin ako mapakali. Naniningip yung dibdib ko and I try to relax pero talagang mahirap eh. Sadyang mahirap. Pero isa yun sa sana abangan nila dahil may nagawa ako sa pelikulang to at sa eksenang yon na hindi ko in-imagine na magagawa ko sa buong buhay ko.
Pero hindi tayo kinukuha ngayon.
Kaya isa sa mga dapat yung abangan sa In My Life.
Yeah.
Now, our fourth item.
Yes!
John Lloyd, natatakot na baka hindi niya kayang masurpass ang acting niya sa In My Life.
Ay. Hindi mga tanong.
Fact or rumor?
Rumor! Kaya yan! Sisiw!
Na baka hindi mo na kayang masurpass.
I mean, rumor, parang sa tingin ko naman parang ang acting naman is it's life para sa akin. Sa tagal ng panahon matututo ka at hindi yung alam ko naman ngayon, hindi ko pa to alam when I started, hindi ko pa to alam 5 years ago, pero yung
And